Work from home si Joseph Uslarca, taga Masantol, Pampanga. Pero ngayon hirap siyang makapagtrabaho dahil ang kwarto niya kung saan naroon ang computer hanggang tuhod ang baha.
Lubog pa rin po yung kwarto na pinagtatrabahuan ko. Nung mga nakaraang araw, nakababad po talaga yung mga paa namin, yung upuan, at saka yung may tendency po kasi na yung mga gamit mahulog, makakuryente po.
Si Milo, isang all-around worker, standby muna sa bahay dahil bukod sa walang nagtatawag ng pagawa, kailangan ding asikasuhin ang sariling bahay na lubog sa tubig.
Marami pong mga gamit na nasira dahil sa baha. Nahihirapan din po kasi unang-una sa transportation, pangalawa sa hanapbuhay.
Ito ang eksena sa bayan ng Masantol dito sa Pampanga. Sa sentrong bayan, sa halip na tricycle at jeep ang transportasyon, mga bangka ang pumapasada. Halos lahat ng establishmento inabot ng malalim na tubig. Bagaman masasabing sanay na ang mga kabalen dito sa Masantol sa pagbaha, pero ayon na rin sa kanila, ito na ang pinakamalalang pagbaha na naranasan nila. Sa panahong ito na umaahon sa dilubyo ang mga Kapampangan, ipinadama ng pamamahala ng iglesia na may kasama sila. Sa ilalim ng proyektong Lingap sa Mamamayan, nakarating sa bayan ng Masantol ang relief packages mula sa repacking center sa Quezon City. Bigas at ilang basic food items ang tinanggap ng ating mga kababayan.
Dahil po sa walang tigil na pag-ulan at ang bagyo at sinabayan pa po ito ng high tide, ay totoong lumaki ang tubig sa bayang ito na halos ang mga tao, kabilang na yung ating mga kapatid, ay hindi na po makalabas ng kanilang tahanan at hindi sila makakuha ng kanilang pangunahing pangangailangan.
Napakalaking tulong po yun at napakalaki swerte namin na mapabilang po kami sa mga tinutulungan ng barangay namin. Maraming salamat po. Napakabait po ng Iglesia Ni Cristo.
Sa Remedios Lubao naman, nakarating din sa ating mga kababayan ng relief packages mula sa Iglesia Ni Cristo Central Office. Ipinamahagi ang mga ito sa lokal ng Remedios, Distrito ng Pampanga West, sa pangunguna ng kapatid na Ronaldo Candas, tagapangasiwa ng distrito. Ang iba sa mga ito inihatid na sa bahay ng mga residente sa tulong ng mga miyembro ng Society of Communicators and Networkers o SCAN International.
Naapektuhan din po sila ng pagtaas po ng tubig sa mga ilog, pati po sa dam. Kaya po ang mga tahanan po nila ay pinasok po ng tubig baha. Kaya naman po ang iba, hindi po makapagtrabaho at wala po mapagkunan po ng pangunahing pangangailangan pang-araw-araw.
Tangi sa tinanggap na pandagdag sa mga pangunahing pangangailangan, baon ng ating mga kababayan ang pag-alalay at suporta ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng kapatid na Eduardo Manalo, tagapamahalang pangkalahatan.
Salamat po.
Maraming pong salamat sa relief na binibigay po.
Mula po sa Pampanga, ako po si kapatid na Reynan Cruz para sa Iglesia ni Cristo News Network.